Buti na nga eh.
Pasado alas dose ng tanghali kahapon, May thirteen, tumambad sa mga residente ng Barangay East Modern Site sa Aurora Hill, Baguio City ang maitim at makapal na usok. Ito'y mula sa isang nasusunog na bahay sa lugar.
No, naitawag sa station natin to ng around twelve thirty-three kahapon. Tapos uh, agaran namang nagresponde ang Aurora Hill Fire Station natin, followed by our other fire station dito sa siyudad ng Baguio. So umabot sa first alarm yung nasunog natin dito sa may Ledesma Street East Modern Site.
Agad namang rumisponde sa lugar ang mga kinatawan ng B F P. Sa inisyal na investigasyon ng mga otoridad, isang bahay ang natupok at aabot sa three hundred fifteen thousand pesos ang iniwang pinsala ng sunog.
Yung isang yung bahay po natin na affected is uh, totally damaged po yun. And yun nga po, uh, na fire under control natin around one ten p m and na-fire out natin at around one forty-five p m
Wala namang naitalang nasugatan sa insidente pero nawala ng tirahan ang apat na pamilya o aabot sa labing-anim na individual. Ang ilan sa kanila pansamantala munang nanunuluyan sa kanilang barangay hall.
Totally damaged yung structure natin kasi gawa po ito sa kahoy and light materials. Kaya malakas po yung uh, apoy at natupok ang, uh, bu- yung buong bahay po. Ano, inaalam pa ng mga investigators natin kung ano bang maging probable cause ng uh, fire. Pero ang napansin nila is uh, nagsimula po ata ito sa second floor ng uh, nasunog na bahay.
Tumanggi na munang magbigay ng pahayag ang may-ari ng bahay habang hindi pa natatapos ang investigasyon. Sa tala ng B F P Baguio, ito na ang ikatatlumput limang fire incident sa lungsod ngayong taon, mas mababa kumpara sa apatnapu't limang insidente ng sunog noong nakaraang taon. Vanessa Bugtong, R N G News.